Happy Women's Month, mga ka-B X!
Kasama niya ako ulit si Kumaring Isa.
At ako naman ang inyong kumparing si Rovic.
At kasama natin ngayon si
Kumaring Jen!
Para sa
Hashtag D W B Ask!
Yo, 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 yo.
Kasama ko yun si Kumaring Sino ang pinakahinahangaan mong babae?
Chris Angela. Ay, yung mother ko. Kasi mahirap ding magpaaral ng dalawang anak na parehong malapit na din mag-college yung kapatid ko and nakakaya niyang suportahan ng hindi siya nagre-reklamo.
Saang department o program makikita ang pinakamagagandang babae dito sa ARASOF Nasugbu Campus?
Sa H L.
Bakit? Bakit?
Siyempre, andun ako eh.
Si Kumpare?
I'm David Alfred.
Pwede bang David na lang?
Pwede naman.
I go. Sino ang pinakamahalaga or pinakahinahangaan mong babae?
Um, punta na tayo sa aking mother dahil she's been always ano by, by my side na providing everything for me. Ganon.
Yes, very good. Saan makikita ang pinakamagagandang dilag at kababaihan dito sa ARASOF Nasugbu Campus?
Cream? Wala, I just find strong women to be beautiful. Eh. <laughs> Kaya ipaglaban yung sarili kahit
I know, right? I know.
Kumareng, Sino ang pinakahinahangaan o pinakamahalaga na babae para sa iyo?
Irish po. Um, ang nanay ko.
Bakit?
Especially po ngayon na medyo madami na kaming ginagawa, malapit na din ang midterm, so medyo stress na. And lagi siyang nag-e-effort na tanungin ako kung kamusta ako, tapos niya check din niya kung kumain na ba ako, kung ano ginagawa ko. So, sobrang nagpapasalamat ako sa kanya. Dahil
Tama, very thoughtful po talaga ang mga mothers. Saang department or program matatagpuan ang pinakamagagandang dilag dito sa ARASOF Nasugbu Campus?
Siyempre, tourism. Well, ang tourism, hindi lang siya basta ano, parang pag ganito physically. Tinuturuan din kami ng more kung paano namin dinadala yung sarili namin.
Kumareng
Lay!
Kamay sa dibdib. <laughs> Sino ang pinakahinahangaan o importanteng babae sa'yo?
Um, ang pinaka-importante at pinakahinahangaan kong babae para sa akin ay ang nanay ko. Siyempre, sa kanya ako galing at siya yung nagsisilbing ano ko, um, paa at taga-alalay sa lahat ng bagay na ginagawa ko.
May kasama ka ba? <laughs> Kasi medyo mahirap yung second question natin eh. Kasama niya ngayon si Kumareng
Melody.
Saang department o program matatagpuan ang pinakamagagandang dilag dito sa ARASOF Nasugbu Campus?
Aba, lalayo pa ba? Eh di sa C T E.
Sa C T E. Tama yan, tama.
Ba't parang hindi kayo sigurado sa
Hindi, sure na sure yun.
<laughs> Parang kulang pa ng power.
Uh,
Paano ba? Kulang pa energy.
C T E.
Si Kumareng
R J Vasquez po.
R J. Kumareng R J, ha- mag-hi ka naman sa mga fans mo there.
Hi, girls!
Kamay sa lashes. Charing, joke lang, joke lang. <laughs> Joke lang, joke lang. Sino ang pinakahinahangaan mo or pinakamahalagang babae para sa'yo?
Um, di na ako lalayo. Siyempre yung mga kaibigan ko kasi lagi kami magkakatulungan lagi pag mga pagdating sa academic po.
Saan department or program makikita ang pinakamagagandang babae dito sa B S U R S O?
H S! Sudat!
Kumpareng
Austin?
At si Kumpareng
Jiro.
Ang una kong katanungan is bakit kayong dalawang magkasama?
Um, kasi nagre-review po kami ngayon para sa aming um, quiz, kaya good luck po sa amin.
Ano po, kasi po sa room po namin wala po masyadong nagkakagusto sa amin sumama. Parang kami na lang po nagkakasama. Ganun.
Sino ang pinakamahalaga or ang pinakahinahangaan mong babae?
Um, sa akin po, ang pinaka uh, hinahangaan ko pong babae si Mama Mary. Um, kasi po, ano, uh, considered po siya as mother of, ano, mother natin siyang lahat. Kasi um, um, nagsiserve siya as a great prime example po para sa atin uh, kung paano maging isang mabuting ina at kung paano maging isang mabuting asawa.
Narinig niyo yun, guys? Ganon.
Babae po, ano?
Babae.
Ang Babae na lang po, babae na lang, baka may issue.
Lalaki kung gusto mo lalaki. Babae, babae.
Pinaka, hinahangaan ko po talaga syempre po ang aking pong nanay at ang aking pong girlfriend.
Bakit? Bakit? Sige lang, bakit?
Kasi po ang nanay ko po, inalagaan niya po ako buong buhay ko. Siya po nagtiis sa ugali ko at saka inalagaan niya po ako mula pagkabata ko at nagtiis po siya sa ugali ko. Tapos ang girlfriend ko po, nagtiis din po siya sa ugali ko. Yun po.
Grabe. Ano kayang grade ng sa A S P ng mga to? Ang babait na bata, oo. Saang department o program matatagpuan ang pinaka magagandang babae dito sa R S O F Nasugbu Campus?
So, walang duda po, um, uh, pinakamaganda pong babae matatagpuan dito is nasa department po ng CONAS, specifically nursing. At uh, um, magdadra po ako ng name, uh, walang duda, pinakamaganda, Princess May Aldovino po.
Paano na tayo lalaban yan? Uh, ikaw, Jiro, sino, sino?
Siyempre, C T E. Yung mga English major na adult dyan, lalo na si Meryl Lewen.
Grabe naman ang pag-mention ng mga tao na to. Sige, kayo na lang, kayo na lang.
Huwag naman.
Sorry.
Anong message mo sa mga kababaihan ngayon bilang sineselebrate natin ang Women's Month?
Huwag kayong papayag na minamaliit at nilalanglang kayo. Tapos patunayan nyo na hindi lang basta babae lang kayo and meron kayong patutunayan.
I feel like women needs to have more voice.
Yes.
Na I think they need to be more out there na sabihin niya, nandito ako.
Oh, yes.
Na kail, na I need my voice to be heard by everybody. They, they don't need to be shrugged off or set aside.
Patuloy lang tayong lumaban sa mga hamon at kayanin po natin ang college life.
Ang masasabi ko lang po ay uh, be strong sa lahat ng nangyayari sa atin and uh, be confident.
Reminder na we all deserve the best, hindi lang yung better at hindi yung bare minimum.
Siguro po ngayon masasabi ko na more on mag-focus tayo sa sarili natin. Especially malapit na po ang midterm next week na. So para magkaroon din tayo ng time for ourselves.
Ito lang na sabihin po na na na-appreciate po ng lahat ng tao ang mga ginagawa yung efforts at yung pagiging ano nyo po sa ano po ay sana po maging ano lang po at yun lang po, gusto ko lang po pasalamatan lahat ng babae sa mundo po kasi po hindi ka babae, babae ka lang. Ay!
Eh? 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 Eh?
Mali, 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 mali yung nabasa ko.
Medyo, medyo may technical problem po tayo. Med- medyo lag, medyo lag.
Pwede pong umulit yung sa babae. Sa babae.
Sige, go.
Hindi ka babae lang, babae ka.
Keep doing your best. Um, may nakakakita man o wala, uh, keep doing what you love and kung ano nakakapagpasaya sa'yo kasi uh, tandaan mo, buhay mo yan. Kung ano makakapagpasaya sa'yo, just go be it. Basta wala kang inaapakan tao.
At yan lamang mga ka-B X. Muli ako si Kumaring Isa.
At ako naman ang inyong kumparing si Rovic.
At ako naman si Kumaring Jer. At ang segment na ito ay hatid sa inyo ng
D W B X ninety-six point five, The Voice and Rhythm of the Sea.
Kumaring Isa.
At ako naman ang inyong kumparing si Rovic.
At kasama natin ngayon si...
Ang tagal nyo, ate.
Kasama natin ngayon si...
Kumaring Jer.
Nakasama pa.
Lakas agad na yun, te.
Sige.